Tigilan mo ko, eh.
Ba't galit na galit ka?
Ba't galit na galit?
Nakarating mo wala, galit na galit ka na.
Galit na galit pag kay bilis-bilis mo pag sa akin.
Bata, hindi ka ng bata, oh.
Bata, jowa mo ko. Bata lang yun.
Naglechon lang naman kami.
O nag-lechon nga kayo, di niyo
Tapos sumunod, <laughs> naglechon lang kami, sumunod ka sa Cebu.
Ay, parang nasabi ni Sky Nino, ang sarap-sarap ang lutong-lutong, gano'n.
<laughs> Ito naman siya. Tayo, naglelechon na tayo madalas, eh.
Hindi tayo
Eh, si Sky, di ba?
Kay Sky, bilis-bilis mo.
Ano ka kinakagalit mo?
Iniwan niyo ako, niyo ako sinama.
Ano ka kinakagalit mo? Okay, andito ka na, galit ka pa rin. Ah, magkasama na tayo, ah.
Ako, gayon lang, dumating lang.
Wow!
Oh, wala, wala, wala.
Ano ba gusto pa? Red carpet ka ba? Hindi, sige, ganito. Mamaya, di ka na tayo. Talaga, medyo galit ka dyan. Magbihis ka ng damit. Gusto ko nung couple tayo. Binigay na lang sa atin ni Boss S.
Sige.
Yung parang quick tires din.
Sige.
Oh. Magbihis ka.
Oh.
Ngayon, pagkabihis mo, kumatok ka dyan. Ako bahala, pupuntahan tayo.
Sigurado ka na.
Oo nga. Ano, parang di ka <laughs> naniniwala.
Sige, gagawin na ako.
Ha?
Gagawin na.
Oo. Uwi tayo sa sobrang... Joke lang! <laughs> Nga, ganda. Wow naman.
Couple yarn.
Tulog na si Sky. Tulog na. Couple na couple, oh. Nakapag-promote pa ng quick tires. <laughs> Kakarin nyo lang kasi. Hindi.
Saan ba kasi tayo pupunta?
Basta kasi, inggit na inggit ka kay Sky. Lechon lang yun.
Paano hindi niyo ako sinasama?
Ako bahala sa'yo ngayon. Mag-e-enjoy ka. At saka di mo makakalimutan to.
Sige ah.
Ako bahala sa'yo. Naiinggit ka kay Sky, di ba? Dahil naglechon kami.
Oo.
Halika. Thank you, sir. Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Si Sky lechon parang isda din.
Ha? Kasi nga special ka, lumalangoy ka sa aking mga puso.
Si Sky lechon.
<laughs> Halika, halika.
Saan ba?
Pasok ka dyan. Sige.
Uy, ano to?
Sige. Hello po.
Oh, ano ba to?
<laughs> Bakit? Parang nabibigla ka.
Restaurant?
Parang nabibigla ka. Halika.
Oh!
Kasi nasa fine dining tayo. Hello po. Hey. <laughs> Di ba?
Ang ganda. Wala ko sa aquarium mo lang ako dadalhin eh.
Hindi. Sa loob tayo ng aquarium kakain.
Kakain. Guys, oh.
Ano?
Ano?
Hindi na ako maingit sa lechon.
Kita mo naman.
Hindi naman isda dyan yung kakainin natin.
Hindi, hindi. Kalma ka lang.
Complimentary drinks.
Wow.
It's a 14 days fermented tea and it is called kombucha.
Thank you po. Thank you.
Nga, cheers nga tayo.
Cheers! Cheers, my love. Background music pa tayo. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap mamahalin.
Masarap ka mahalin.
First course, second course, third course, seventh course, eighth course, and you know, I love you, of course.
Ang dami mong balot ngayon.
Happy? Sa'yo.
Hindi pa natin anniversary ah. Sa isang ano pa.
Ah?
Sa isang weekend.
Bakit kailangan ba mag-anniversary para ganituhin ka?
Buti na lang pala sinundan ko kayo.
Oh, syempre, <laughs> nag-guilty rin ako eh. <laughs> Inuna mo kasing galit mo. Oh, ano akala mo? Ha? Alam mo, wala akong plano. Oh, diba?
No, iniwan niyo ako mag-isa doon.
Oh, iniwan man kita mag-isa doon. Oh, kita mo naman, ang saya mo ngayon kasi sumunod ka. Oh.
Kung hindi ako sumunod.
Oh, kung hindi ka sumunod, take out kita lechon. <laughs> Eh, ba't ka naman? Oh, Si Sky naman kasi napakasaya ni Sky.
Alam mo ba? Alam mo ba, iniwan niyo ako.
Oh.
Anong nangyari sa akin?
Oh.
Panoorin mo sa CCTV.
Alin, <laughs> bakit? Ah, tingnan mo, tingnan mo. Bakit, bakit?
Ano rin mo? Tawan-tawa ka. Iniwan niyo ako.
Mag-isa ka na lang, napapol ka pa.
Sobrang pagmamadali ko sumunod sa inyo. Nangyari sa akin. Nakakaisa iyak mo. Sakit talaga.
Mag-isa ka na lang, napapol ka pa. Bakit, ano nangyari sa'yo?
Tingnan mo.
Bakit ah? Oh my
Yung lagi mo kinakanta.
Ang sweet ng ano, ang moment. Wow. Sir, nakikita ko lang sa movie to eh. Ganun pala yun. Alam mo. Thank you, sir. Thank you.
Love, tapos ka na kumain? Tara, wala naman tao, oh. Oh.
Ano?
Sayaw tayo, sayaw.
Ay?
Tara.
Hawakan niyo na ako.
Ano? Nag-enjoy ka?
Yes.
Ano, sabi ko naman sa'yo eh. Sabi, no?
Yes.
At saka may surprise pa ako sa'yo, love.
Ay, ano yan?
Hindi, di ba? Ala, kapag mga date na ganyan, dapat may mga roses, mga ganun, di ba? Gusto ko ang ibibigay ko sa'yo yung rose yung umiilaw.
May ilaw?
Oo, mga umiilaw. Parang di ka naniniwala.
Naniniwala.
Ay, bakit akala ba mga red, mga pink, yung mga girl na binibigay sa'yo dati? Meron nga umiilaw.
Uy.
Ay, Diyos ko naman. Basta tatakpan ko muna yung mata mo.
Ah, sige, sige.
Ayaw mo maniwala eh.
Dalian mo na.
Surprise nga.
Oh, bilis.
Sige, oh, ano. Ano, love, ready ka na?
Yes.
Okay, one, two, three.
Uy.
Sabi ko sa'yo. Sabi ko sa'yo, di ba? May roses na umiilaw na parang ikaw. <laughs> Ano? Ha? Ha? Napakatindi niyan. Tingnan mo pa kung gaano kaganda yan. Ano mo?